Nais po naming simulan ito sa update sa kaso ni Ka Percy Lapid. The case so far convicted four inmates who admitted of being accessory to the crime. Remember, they were inmates already. Bantag, Zulueta, and three others remain at large at the moment. In the hearing last August thirteenth, twenty twenty-three, alleged gunman Joel Escorial filed a plea bargain before Las Piñas Judge Harold Huliganga, seeking the court's downgrade of the murder case to homicide in exchange for the admission of guilt. If granted, Escorial faces reclusion temporal or a prison term of twelve to twenty years. He also requested that he be placed under the Bureau of Corrections in Samar for security reasons. This last September thirtieth, twenty twenty-three, Mister Roy Mabasa, brother of our father, Percy Lapid, had a one-on-one meeting with U S Ambassador to the Philippines, Mary Kay L. Carlson, and they discussed issues affecting human rights in the country. Ambassador Mary Kay L. Carlson posted in her social media right after the meeting with her uncle, and she said, nearly one year later, Percy Lapid's case remains unsolved. I met today with his brother, Roy Mabasa, to honor Percy's memory and discuss the importance of media freedom and protection. Journalists deserve to do their work free of violence, intimidation, and harassment.
May mga pagkakataon bilang mga naiwan, naiwang pamilya ng pinaslang na mamamahayag na si Percy Lapid, napapatanong kami sa aming sarili. Dapat ba naming ipagdamot at binawalan na lang namin ang aming ama sa pagsiwalat ng katotohanan? Ngunit sa naiwang aral ng aming ama, ang pagsasabi ng katotohanan ay hindi maituturing na katapangan, kung hindi obligasyon ng bawat isa sa atin. At sa aming puso, alam namin na nagawa niya ang tungkulin niya sa bayan. Narito po tayo hindi lamang upang alalahanin si Ka Percy Lapid sa isang taong, sa isang taong pagpaslang sa kanya bilang isang mamamahayag. Natir-, narito rin tayo upang talakayin ang press freedom, democracy, human rights, lalo na sa bansang Pilipinas. Aminin man natin o hindi, kumibo man tayo o hindi, hindi natin maitatanggi ang kaliwa't kanan at walang habas na pagpaslang na tila wala, wala nang halaga ang buhay ng tao. Lalo na ng mga mamamahayag na ang ginagawa lamang ay maipaabot sa atin ang, sa ating mga mamamayan at mamulat sa katotohanan buhat pa ng nakaraang administrasyon. Sa katunayan, sa kahala, kakahalal lamang na bagong administrasyon, nawala.
Sa katunayan, sa kahalala, kaka- kakahalal lamang na bagong administrasyon, ay iilang mamamahayag na agad ang walang habas na pinaslang gamit ang mga bayarang mamamatay tao. At isa nga dito ay ang aming ama, si Ka Percy Lapid. Humigit kumulang tatlumpu't limang taon ay nagsilbi siyang broadcaster sa iba't ibang radio station at manunulat sa mga pahayagan. Kung napapakinggan niyo si Ka Percy, siya ay walang takot na nagsisiwalat ng lahat ng mga anomalya na nangyayari sa bansang Pilipinas, lalo na pagdating sa mga taong dapat sana ay nagsisilbi sa taong bayan.
Isa sa kanyang mga paniniwala at laging sinasabi ni Ka Percy, kapag nakikita mong mali, dapat sitahin mo. Hindi para pulaan, kung hindi para magkaroon pa ng pagkakataon na maitama ito. Lalo na kung ang maaapektuhan ay hindi lamang isa, kung hindi ang buong mamamayan sa, bay- sa bayan o sa bansang kanyang pinagmulan. Napakasakit isipin na sa propesyong halos inukol niya ang kanyang buhay at ang bayang kanyang minahal, yon ang magiging dahilan ng pagkitil sa kanyang buhay. At ngayon, tila nanganganib pang hindi makamit ang hustisyang nararapat para kay Ka Percy. Nang mapaslang si Ka Percy, maraming tao yung nanghinayang, marami rin yung tumuligsa at pinalalabas pang isa siyang komunista. Gusto naming ibahagi sa inyo o ipakilala sa inyo kung sino si Ka Percy sa likod ng kanyang maaanghang na batikos. Uumpisahan natin sa pagiging isang pangkaraniwang mamamayan. Kasi bilang isang mamamayan, marami hong natulungan si Ka Percy at gusto kong sabihin sa inyo, tahimik niyang tinulungan yung mga tao na yun. Nung binurol po si Papa, doon lamang po namin nalaman ang iba't ibang kwento ng pagtulong niya sa mga taong ni hindi namin kilala.
Palagi niyang sinasabi na mabuti ang tumulong kaysa ikaw ang nanghihingi ng tulong. Kung minsan, kapos siya, ngunit pipiliin niya hatiin ito at ibigay sa nangangailangan. May mga pagkakataon na si Ka Percy ang naging daan upang mabigyan ng hanap buhay ang iba. May mga bata rin na kanyang lihim na tinutulungan upang makapagtapos ng kani-kanilang pag-aaral, lalo na ho nung dumating yung pandemya. Laging nakatatak sa kanya ang pagtulong sa kapwa. Hanggang kaya niyang ibigay, ibibigay niya. Bilang isang mamamahayag, sinisigurado niyang tama at totoo ang kanyang ibinabalita. Ayaw niya ng fake news at troll. Anumang batikos ang kanyang ipukol ay sinisigurado niyang tama at lagi siyang may hawak na mga katibayan o basehan na magpapatunay ng kanyang mga sinasabi. Kailanman ay hindi yumaman ang aming ama sa propesyon na ito. Ngunit nag-aalab ang puso niya sa tuwing pag-uusapan ang kanyang bayang sinilangan.
Bilang isang anak, ay, bilang isang asawa, hindi man mabulaklak ang mga salita ng aming ama sa aming ina. Siya ay naging mabuti, mapagmahal, at responsableng asawa. Sinigurado niya, sorry po. Sinigurado niya na sa apatnapu't dalawang taon nilang pagsasama na ang tahanang ipinangako niya sa aming ina ay mananatili sanang kumpleto, buo at masaya.
Bilang isang ama, alam naman natin lahat ng ama mapagmahal sa anak. Siyempre si Papa, ganun din sa amin. Lahat ibibigay niya sa inyo. Hindi ka niya hahayaan na, hindi ka niya hahayaan na manghingi ka sa ibang tao.
Naalala ko lang po. Kung nakikinig po kayo kay Ka Percy, meron pong pagkakataon na naoperahan po siya. Tumira po siya sa akin, sa bahay namin ng asawa. Naalala ko po yung sinabi niya kasi ang papa ko po, walang ibang gusto yan kundi makita yung mga anak niya na komportable yung buhay namin. May pagkakataon daw po nung bata kami.
Sobrang dami namin. Sumasakay kami ng taxi. Ayaw kaming isakay. Sabi niya sa akin, naawa ako sa inyo. Kaya simula nun, pinangarap ko magkaroon ako ng sariling sasakyan para pag aalis tayo, hindi kayo mukhang kawawa. Ganun po ang ama namin. Wala siyang ibang gusto kundi makita yung mga anak niya na mabuti yung mga buhay namin. Hindi mayaman, komportable lang.
Ito ang sasabihin ko po. Gusto ko makarating sa mga taong pumatay sa aming ama. Sana makarating sa inyo yung sakit at sigaw ng puso naming anim na magkakapatid na ninakawan niyo ng mabuting ama. Ninakawan niyo kami ng pagkakataon na makasama at mayakap namin ang aming ama. Alam niyo, ang pinakamasakit sa akin, matanda na ho ang tatay namin. Kami, hindi na po kami umaasa na mahaba pa yung oras na ipagsasama namin sa kanila ng aming ina. Kaya napakasakit po sa amin kasi ang pakiramdam po sa amin, ninakaw po sa amin yun. Yung ilang taon po na sana kasama pa namin yung tatay namin.
At sasabihin ko lang din po, namatay man po yung papa namin, proud po ako na hanggang sa mga susunod na henerasyon, magkaanak man po kami, proud ako, ipagmamalaki ko ang tatay ko, mabuting tao. Sana po yung mga anak ng pumatay sa ama namin, maging proud ba kayo? Masasabi niyo ba na ang ama ko ay mabuting tao? Ibinabahagi namin ito dahil gusto naming makilala niyo ang aming ama. Hindi lamang kaming pamilya ang nawalan, kung hindi ang mga taong sabik na mamulat ang mga mata sa katotohanan. Sa mga gumawa nito sa aming ama, hindi naging sapat ang kapangyarihan. Bagkus, gaya ng sinabi ng aking kapatid, ninakawan pa ng pagkakataon kaming kanyang mga anak na makasama ang aming ama. Ang mga apo na makapiling ang kanilang lolo. Ang aming ina sa kanyang katuwang sa buhay. At higit sa lahat, pinagkaitan ng aming buong sambahayan ng pagkakataon na magkaroon ng ngiti sa aming mga labi na galing sa aming puso na walang itinatagong bigat at sakit. Sasabihin ko lang din po, nakikita niyo po kami, ngumingiti po kami sa mga tao, ngumingiti po kami sa mga litrato, pero yung sakit po, hindi po nawawala yun. Hindi po nawawala.
Ang nangingibabaw sa kanila ay ang takot na maipamahagi ni Ka Percy ang katotohanan at ang pagkakaroon ng sambayanan ng kaalaman gamit ang boses at katotohanan na kanya lamang naging sandata.
Kung meron man kaming hihilingin sa inyo, iyon ay ang samahan kami sa laban na ito. Dahil alam natin na hindi magpapatuloy ang aksyon ng gobyerno kung walang sigaw ng hustisya para kay Ka Percy Lapid at sa lahat ng mamamahayag na walang awang pinaslang. Hindi titigil ang pagpatay kung hindi mahuhuli ang mga makapangyarihang mamamatay tao. Muli naming ipinapaalala na wag naman sanang maibilang lamang sa estatistiko ang nangyari sa aming ama. Tulungan niyo po kami na makamit ang hustisya, sapagkat ang hustisya ay hindi dapat maging pribilehiyo ng kahit sino, kung hindi karapatan ng bawat tao.